Mga idol, kilala ba ninyo ang dating batikang komedyante na si Chiquito? Halika kayo, samahan niyo ako, panoorin natin ang clip ng pelikula niyang Cassandra Crossing.
O, Itay, nandiyan ka pala.
Hmm. Abay, anak, ano ba yung ginagawa mo?
Huwag niyo nang pakialaman ito, ito'y gawa na may ulo ito.
Anong ibig mo sabihin?
Gawa ho na may ulo, ganyan.
Bakit? Wala ba akong ulo?
Walang buhok. Gawa ho na may ulong may buhok.
Talagang ikaw, madalas mo akong niloloko.
O, gusto mo bang maniwala? Sandali.
Aba, okay ah.
Parang mahina eh. Lakas natin konti.
Oo nga eh. Lakas mo nga ng konti.
Sige. Sandali, sandali. Nalulus connection. Malakas na, malakas na, malakas na. Hindi ba? Malakas na, malakas na.
Okay na, malakas na, okay na.
Hmm. Ayun.
Oo, eh, ba't nawala?
Sinabi ko na sa inyo eh, ito'y trabaho na may ulo eh. At kaya nawala, binunot ko eh. Pero matindi ito, Itay.
Ah, ganoon ba?
Kikita tayo rito.
Teka, teka. Pwede bang hawakan ko ito?
Pwede. Yun lang pala eh.
Oh, walang tunog.
Siyempre, sisweet natin.
Yan. Okay na naman.
Akin na. Ayos na. Ayos na. Teka.
Bakit nawala?
Eh, siyempre, binunot natin eh.
Teka, teka, teka muna. Mag-usap nga tayo. Ano ba ang connection nito dito?
Wala.
Walang connection?
Walang koneksyon.
Eh, ba't tumutunog?
Isiniswitch ko. Meron ba naman radyo na tutunog kung hindi nakaswitch? Pag siniswitch yan, tutunog yan. Pag hindi tumunog yan, sira yan.
Ang ibig mo sabihin, pag ito hinugot, wala na tunog.
Siyempre, hindi nakakabit eh.
Dito nang gagaling.
Oo.
Hmm, loko ka na naman.
Eh, ba't gusto nyo meron mangyari dito rito eh? Wala namang kinalaman itong koneksyon dito.
Tarantado.
Hindi na tayo nagkasundo ng usapan kahit kailan.
Kasi naman kayo, Itay, pag nagtatrabaho ko rito eh. Hindi ko kayo malaman. Pag wala akong trabaho, sinisisi nyo ko. Pag may trabaho ko, ginugulo nyo ko. Bakit bang hindi nyo na lang asikasuhin kung paano mawawala yung angot ng paa nyo?
Alin? Ano?
Angot ng paa nyo.
Oh, huwag mo intindihin niya. Huwag mo. Ayos na yan lahat. Hmm, nakikita mo? O, ayan. Miski na ako, hindi ko na maamoy yan eh.
Alam mo, Itay, nailapit ko na sa doktor yan. At alam naman pala ng doktor ang problema ng paa mo. Eh, meron pa palang magagawang paraan dyan eh.
Anong paraan ang sinasabi mo?
Putulin na yung paa mo.
Ay, ko dyan eh.